Pananakit ng lalamunan at lagnat ang una kong naging sintomas. Kahit negatibo ako sa COVID test, mas lalong lumala ang sakit ko.
Most of the stories Sinabi lang nila sa akin.
Sinabi lang namin sa kanya.
Ang aking may bahay na si MJ ang naging saksi sa bagsik ng sakit na ito.
Ang bilis nung pag-deteriorate nung karamdaman ni Oscar noon eh. Hindi na siya nakakausap. Yung level of infection niya, response niya at palala na ng palala eh. Si Oscar kasi, sobrang kulit niya, madaldal, madaming tanong, mapunang tao yan. So, nung hindi siya namumuna, <laughs> alam mo yon, natakot ako. Sabi ko, "Oh my gosh, bakit ang, alam mo yon, ang hina niya." Basta, wala siyang form of communication.
Base sa mga test, kumpirmadong leptospirosis ang tumama sa akin. Hindi biro ang naranasan kong sakit, lalo na't kidney at baga ang tinamaan sa akin.
Takot kami dun sa mga catheter, takot kami sa kung ano pang gagawin sa kanya dahil ICU, feeling mo, di ba? Is this it? Alam mo yon? Pero mas malala pa pala yung mga susunod na mangyayari. May dialysis na naging kasunod. Para akong ano, nagluluksa ng walang patay.
Sa totoo lang, may pagkakataon na akala ko ay katapusan ko na.
Kahit na aminado ko, may mga panahon talagang parang wala na. Sabi ko nga eh, yung passwords ko <laughs> binigay ko na kay MJ, no? Yung PIN ng ATM, ng mga social media, binigay ko na sa kanya. Yun yung parang sa akin, yun yung hudyat, no? Siguro, yun yung hudyat na anytime, pwedeng wala na ako.
Sa loob ng 10 araw, nakipaglaban kami kay kamatayan.
Nung nagkakamalay na siya sa ICU, mga 3 days yon, yung kahol niya ibang klase. Parang alam mo yun, abot tiyan yung kahol. Parang alam mo yun, yung parang yung echo, aabot sa kabilang building yung ubo. Ganon. Pero hindi man yung COVID. Tapos nun, minamasahe ko siya the whole time para lang makalimutan niya yung discomfort sa iba, sa ibang part.
Okay na, okay na ako. Thank you.
Si MJ at ang kagustuhan kong muling makasama ang aking anak ang naging sandata ko para gumaling.
So I was making sure that whenever he was awake, as much as possible, I was there.
Go, oh, you can do it. Slow but sure.
Dahil kay MJ, dahil sa wish ko, yung hope ko na makita ulit yung anak ko, unti-unting lumakas. Plus, syempre, yung maayos na paggamot ng mga doktor.
Bumuhos rin ang pagmamahal at malasakit mula sa mga mahal sa buhay, kaibigan at katrabaho. Ang leptospirosis ay isang zoonotic disease na galing sa ihi ng daga.
Si bacteria ay hindi diretsong nakakapasok sa tao, dapat meron sila yung tinatawag na mga reservoir host. So mula sa mga reservoir host, particularly sa mga ihi ng daga, kasi doon pumupunta yung bacteria sa kidneys ng mga daga at ito ay na-excrete nila. So mula dito, ang Leptospira, yung nagko-cause ng Disease mismo, yung mga mikrobyo, ay naiihi or nailabas kapag ito ay nakakontaminate, sa, for example, sa mga flood water.
Bukod sa daga, posible ding maging carrier ng virus ang aso, kambing, kalabaw at baka. Pwede makapasok ang virus sa mga sugat, mata, maaari din itong mainom at makain. Madalas nga daw nakukuha ito sa baha. Sa kaso ko, hindi sa paglusong sa baha nakuha ang sakit.
Meron akong nainom na soft drink in can na hindi ko na hugasan, hindi ko nalinisan.
When you ingested contaminated water or even contaminated food, and then you ingest that, maaari, but very minimal, that's not really common. Depende pa rin yun dapat po sa dami ng leptospirosis, yung tinatawag naming bacterial load, para makapasok, para maging successful yung pagpasok niya sa katawan.
Baga, puso at kidney ang ilan sa mga bahagi ng katawan na apektado ng sakit. Sa datos ng Department of Health, mahigit 1,000 kaso ng leptospirosis ang kasalukuyang mayroon sa bansa. Mas mataas kumpara noong nakaraang taon. Kasama sa bilang na yan ang 20 anyos na si Mark.
Miyerkules, naglinis siya ng bahay namin na talagang ginagawa niya. Yung pinaka bodega ni Papa niya, maraming daga, kinukuskus niya po yung sahig niya. Andun po yung dumi ng daga. May ihi. 2 araw ginawa, Biyernes, nilagnat na siya. Sabi ko pa, "Nak, magpapatubo ka." "Oo, ma. Kailangan ko to eh. Kaya mo ba?" "Oo naman." "O sige, laban lang ha," sabi ko gano'n. Nung pagkatubo ng anak ko, syempre, nanay ako, nakita ko yung gano'n. Ah, pakahirap po. Yung parang lantang gulay na yung anak ko.
Sa ngayon, bumubuti na raw ang lagay ni Mark. Kaya minabuti ko rin na makamusta siya upang maibahagi ang aking karanasan at kahit paano makapagbigay ng kaunting pag-asa.
Gusto ko lang isipin mo na malalagpasan mo yan, Mark, ha? Keep it up, Mark, ha? Malalagpasan mo yan, ha? Okay ba? Okay? Yan, oh.
Ang sakit na leptospirosis pwedeng ikamatay kung mapapabayaan. Sa kabila nito, posible naman din daw itong maiwasan.
Kailangang mapanatiling malinis ang kapaligiran. Meron pong available na tinatawag naming chemoprophylaxis na pwedeng ibigay sa mga very at risk for developing leptospirosis. Ito po ay binibigay lamang ng doktor, no? So hindi dapat mag-self-medicate ang mga tao. Lastly, meron pong available na bakuna for leptospirosis sa mga animal.
Payo ng mga doktor, agad magpakonsulta kapag may sintomas na nararamdaman gaya ng mataas na lagnat at pagsusuka.